Ang pinaglalaban po ng Hakbang ng Maisug, humihingi po tayo ng transparency, accountability, peace, and security. Ito po yung ating sinusulong. So nabalangkas na po natin. <clears throat> At matapos po yan, dito po nagkaroon ng problema. Meron po kasing isang uh, mambabatas na nagsasalita na ang blanco daw ho ay G A A. Walang blanco sa G A A. Doon nga kayo nabubuhol eh. Doon nga kayo ipit na ipit eh. Doon nga kayo nabulilyaso eh. Dahil ang ipinakita ho namin nung isang gabi pa, nung Sabado ng gabi, ay yung final ratified and signed Bicameral Conference Committee Report. Ang kahalagahan po ng Bicameral Conference Committee Report, ito po yung nagiging pundasyon ng General Appropriations Bill. So nakita niyo na po yung flow, ano ho? Pagkatapos sa Bicameral Conference Committee na dapat sana'y magre-reconcile lamang ng conflict, conflicting figures o dili kaya ay conflicting items doon sa panukalang budget, yun lamang ho ang papel noon, pinalitan nila. They have recasted the budget proposal coming from the Executive Department. At ang masaklap nito, pinalitan po nila ng panay blanco yung kanilang Bicameral Conference Committee Report. Doon ho tayo nagkakaproblema. Wala hong pinakitang dokumento si Pangulong Duterte at wala pong sinabi si Congressman Sid Ungab na blanco ang G A A. Ito nga bilang transparency and accountability na advokasya ng Hakbang ng Maisug, atin sila ngayong sinisingil at patuloy singilin. Paano na naging hindi na blanco yung General Appropriations Act? Kasi nga ho, yung pinakita ko nung isang gabi, kagabi, yung ipinakita ko po sa inyo, panay blanco yung Bicameral Conference Committee report na daang bilyong piso. Hindi po nila maitatanggihan. And I will just like to mention his name again sapagkat tama ho yung pagbabalita niya. Si uh, yung reporter po ng uh, U N T V, um, hanapin ko lamang po yung pangalan niya, si Ash, Asher, Asher, uh, if I may not, para hindi po tayo magkamali. Binanggit ko po yung pangalan niya kahapon sapagkat isa po siya sa nag- nakakuha ng report mula dyan po sa Senado. At nang nakuha niyang kopya ng kanyang Bicameral Conference Committee Report, kaparehas po ng ipinakita namin ni Pangulong Duterte at ni Congressman Sid Ungab. Pinakita po yan ni Asher Kadapaw, Kad-, Kadapan.
Asher Cadapan Junior ng U N T V, maraming salamat doon sa iyong pagbabalita ng tapat at marami pong nakadownload na ng, uh, vid- ng uh, video na yan na nagpapakita ng pagbabalita ng U N T V. Sin- sinabi po ng reporter ng U N T V na tama yung pinakita naming dokumento. Ganon din ang dokumentong nasa Senado na blanco, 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 yung daang-daang bilyong pisong na nakalagay po doon sa Bicameral Conference Committee. Banggitin ko lamang po si Jesse, shout out po from ten I D Davao. Mabuhay po kayo, Jesse. Kay uh, Hakima, bakit po hindi nagsasas- nagsasalita ang uh, panig ng Senado at ang panig ng Kongreso? Yun nga po eh. Ang dapat nagpapaliwanag dito ay ang mga mambabatas. Subalit, masyado pong naging mabilis ang uh, naging tugon ng Executive Department at sinabi nga nila walang blanco sa G A A. Wala pong nagsabing may blanco sa G A A. Wala hong nagsabi may blanco sa G A A. Ang sinasabi namin, blanco po yung Bicameral Conference Committee. At yun nga ho, yung, yung final certified and uh, napirmahan na pong bersyon ng uh, Bicameral Conference Committee Report, naging tinatawag na po itong enrolled bill o yung General Appropriations Bill. Hindi ho pwedeng maging enrolled bill ang kung ang basihan mo ay panay blankong Bicameral Conference Committee Report. Hindi ko hindi ho kasi sila aabot sa halagang six point three two trillion kung panay po blanco yung kanilang numero. How did they arrive at the figure of six point three two trillion pesos kung panay blanco, daang bilyong pisong blanco ang nandoon po sa Bicameral Conference Committee Report? Final na po iyon. Pirmado, ratipikado ng dalawang pulutong ng Senado at ng mababang kapulungan. Pati po nung kanilang yung chairperson po ng Finance Committee ng Senado, pirmado. Yung, yung uh, chairman po ng Committee on Appropriation ng mababang kapulungan, pirmado. Kaya po final na yan. Meron nung nagpapalusot na draft pa lang daw ho yun. Pagka-draft, eh, yan po yung piraso ng papel na maaari mong idiretso sa basurahan, eh, pwede mong itapon. Ang draft ho ay hindi kinakailangang i-ratify. Ang draft ho hindi kinakailangang pirmahan. Draft nga eh. Kaya lang, ipit na ipit na po sila, kaya kung ano-anong pagpapabago ng kwento dito sa ating paniningil ng transparency and accountability. Ngayon, tumuloy po tayo doon sa accountability. Importante po na malaman natin sino who filled up those blanks amounting to hundreds of billions of pesos. Why do we have to know? Why do we have to establish the liability of those who filled up the, those blanks sa final Bicameral Conference Committee report? Kasi ho, kriminal po yung ginawa nila. Yung pagpasa ng isang final Bicameral Conference Committee report na puno ng blanko na bilyon-bilyon, daang bilyong pisong halaga, kriminal po iyon. Pera po ng taong bayan yan eh. Yan po ay malinaw na paglabag sa ating Revised Penal Code, yung ating uh, Kodigo Penal, yung ating mga batas sa, sa kriminal, bawal po iyan. Yan po ay may tatawag na crimes, crime against public interest. Yung ginawa po nila ay violation of Article one seventy of the Revised Penal Code. Ano po yung Article one seventy? Ito po yung falsification of legislative document. Paano po nagkakaroon ng falsification of legislative document? Unang-una, kinakailangan merong bill ang uh, Kongreso. Meron po silang bill eh. Yung uh, General Appropriations Bill, yung panukalang budget for twenty twenty-five. Pangalawang elemento, meron pong nag-alter o nakialam o nagbago ng mga salita o di kaya sa, sa, sa nangyayari po ngayon sa ating budget sa mga halagang nandoon sa General Appropriations Bill. Bakit natin sinasabing may nakialam na ibang tao bukod sa Kongreso o sa mababang kapulungan at sa Senado? Sapagkat ang pinasa po nila, ang pinirmahan po nilang Final Bicameral Conference Committee Report ay yung punong-puno ng blanko sa nagkakahalaga daang-daang bilyong piso. Pangatlo, meron pong nagbago. She, he, or they altered yung mga figures po doon sa Bicameral Conference Committee. Worse, doon sa General Appropriations Bill. Bawal po yun dahil wala silang otoridad. Kung ang Bicameral Conference Committee ay wala pong authority na makialam, hijackin, baguhin at palitan ang panukalang budget ng Executive Department at pati na yung version na binalangkas sa mababang kapulungan at sa Senado, wala pong otoridad ang tinatawag nating third chamber o yung third house, yung Bicameral Conference Committee. Lalo pong walang otoridad, walang kapangyarihan yung tila, mistula, fourth chamber or fourth house. Sino po yun? Yun po yung ating dapat malaman. Babae ba siya? Lalaki ba siya? Grupo ba sila? Sapagkat yung pang-apat na elemento para po ito'y paglabag sa uh, Revised Penal Code Article one seventy, yung tinatawag po nating falsification of legislative document, nagbago po yung kahulugan ng bill. Ito talagang nagbago sapagkat punong-puno po ng patlang o blanco yung naging pundasyon at basihan ng General Appropriations Bill. Merong nakialam, merong fourth chamber, merong fourth house. Kung matatandaan ho ninyo, magbalik tanaw po tayo at sariwain lang natin ang inyong alaala. Medyo may ginawang uh, propaganda rin ang uh, Executive Department noon na busy-busy daw sila at kahit magpapasko, kahit magbabagong taon, kanilang riniribisa yung panukalang budget for twenty twenty-five. Pati po iyon, bawal yun. Sila ba ang nagbago ng mga halaga? Sapagkat kung sila, yun po ay pag-amin that they have violated Article one seventy of the Revised Penal Code, yung falsification of legislative document. They falsified sapagkat binago nila. Yung bang pinapakita nilang larawan na sila'y busy-busy, meron ba silang pinalitang halaga? Meron ba silang binura o meron silang dinagdagan? Meron silang binawasan? Bakit po bawal yan? Sapagkat malinaw sa ating saligang batas. Ulit, babalik huli tayo sa saligang batas. Article six, Article six of Section twenty-four ng ating saligang batas. Malinaw po dyan. All appropriations bill shall originate exclusively in the House of Representatives. Malinaw po dyan. Walang authority ang tanggapan ng Pangulo o ng Executive Department kahit ang Sekretaryo ng Department of Budget and Management pakialaman yung General Appropriations Bill. Criminal act po iyan. Yan po ay crime against public interest. Pera po kasi ng sambayanang Pilipino yan. Kay uh, Rix Morales Junio, Go Attorney Vic, ilabas mo lahat para mabulabog ang buhaya. Kay Must, Must Lift. Must Lift ba? Tama. Ibunyag ang mga anomalya para sa bayan. Tama po, ito'y dapat pinag-uusapan natin. At uh, nakakatuwa dahil marami na pong nag-uusap tungkol sa ating taunang budget. Dati-rati ho, hindi pinag-uusapan ito. Ngayon mainit na mainit pinag-uusapan dahil nga nahuli na bisto, sabi ko nga ho, eh, slam dunk evidence yung ipinakita ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nadiskubre ni Congressman Sid Ungab. Uulitin ko ho, ah, babalik ko kayo sa sentro ng usapin. Huwag ho kayong magpapadala doon sa mga nagpapakalat ng fake news na sinasabing walang blanko yung G A A. Tama po, walang blanko yung G A A. Yun nga ho ang dapat nilang sagutin. Sino ang naglagay ng mga halagang blanko na doon sa Bicameral Conference Committee Report, kanya hindi naging blanko yung G A A? Bawal po kasi iyon.
Ang tanging merong authority lamang ay yung ating mga mambabatas. At meron ding nagpahayag ng isang araw na mambabatas na pinirmahan daw niya at kung may blanco, inutasan niya yung kanyang mga staff na sila na lamang ang magkumpleto ng mga blankong kanilang iniwan. Bawal din po yun at yun ay pag-amin. At yung mga staff na nakialam dyan sa mga blanco na nagkakahalagang daang bilyong piso, kayo po ay namimeligrong makasuhan ng paglabag sa Article one seventy of our Revised Penal Code. Kayo po ay nanganganib na makasuhan. Delikado po kayo sapagkat yan po ay falsification of legislative document. Yun lamang po yung una nating nakikita. Marami pa pong paglabag dyan sigurado sa ating mga criminal laws dito na umiiral. So linilinaw po natin ito sapagkat napakarami pong nagsisinungaling at marami po ang uh, naglilihis ng uh, totoong usapan na ang blanco po ay yung Bicameral Conference Committee Report at hindi ang G A A. Maganda na rin na agad na sumagot ang uh, Malacanang at sinabing walang blanco sa G A A. Yan na nga ang punto. Sino ang naglagay ng mga halaga sa bilyon-bilyon o daang bilyong pisong halagang blanco na ipinasa, pinirmahan, rinatipikahan ng mga miyembro ng Bicameral Conference Committee? Yan ang dapat na tugunan, hindi lamang ng Malacanang, pati ng uh, Legislative Department, lalo na yung Bicameral Conference Committee. Kaya po maraming salamat muli sa maisog na paglalabas nitong uh, napakalaking kontrobersiya nito kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Salamat din sa kabayanihan ni Congressman Sid Ungab. Wala pong nagsasabi na may blanco ang G A A. Ang usapin po dito, bago naging G A A yan, meron po tayo, mga kababayan, na tinatawag na General Appropriations Bill, yung G A B. Yun po ang sinasabi natin na blinangko base sa Bicameral Conference Committee Final Report. Pirmado po yan, pinakita ko na po sa inyo yan, at naglabasan na rin naman. Kaya Felina Acorda, go-go lang tayo sir hanggang makamit ang tunay na katotohanan sa mga gumagalaw sa pera ng bayan. Salamat kay uh, Pachi. Ingat po kayo, Attorney uh, Vic. Galit na naman ang mga kalaban. Hindi po sila dapat magalit. Dapat po ay maging transparent at maging accountable sila. Bakit sila magagalit? Di naman ho nila pera yan. Bakit sila magagalit? Hindi naman nila pag-aari ang buhay ng bawat Pilipino. At bakit sila magagalit? Eh, hindi naman nila pag-aari ang Pilipinas. Kayo po ay narariyan lamang sa isang malinaw na six-year term.
Yung iba naman, three years lang, yung mga senador, six years. Nandiyan kayo para bantayan ang pera, ang kaban ng mga Pilipino. Hindi para ito dambahin. Ito po yung malaking usapin ngayon dahil yung mga blanco nga ho sa BICAM report, ito'y matuturing na criminal act, criminal negligence, tapos yung mga nakialam, those who have altered those figures or those who filled in those blanks are liable for violation of our revised penal code, yung tinatawag pong falsification of legislative document. Sapagkat wala po kayong otoridad eh, na pakialaman yung BICAM final and certified and ratified report. Hindi po kayo mambabatas. At yung mambabatas naman na nagpapalusot, na sinabi niyang inatasan niya yung kanyang mga staff na sila na ang tumingin at uh, tumapos ng trabaho, kagaya po ng sinabi ko sa inyo kahapon, magpalit na po kayo ng trabaho ng staff ninyo. I-promote mo yung staff mo, gawin mo siyang senador, at ikaw senador, i-demote mo sarili mo, ikaw na ngayon ang staff ng iyong staff na magiging senador. Sapagkat you have abandoned a sacred constitutional mandate to safeguard every centavo that belongs to the Filipino people. Hindi ho pwedeng pawardi-wardi ang pagtatrabaho natin dyan sa Kongreso. Hindi po pwedeng pawardi-wardi ang attitude ng ating mga mambabatas sa mababang kapulungan at dyan din ho sa Senado. At merong isang uh, napakaingay na uh, miyembro daw ng Makabayan Bloc. Hindi ka tunay na makabayan. Hindi ka nagsasalita hanggat hindi inilabas ni Pangulong Duterte yung kanyang smoking gun o yung kanyang slam dunk evidence. Ngayon, nagsasalita ka, linilihis mo ang katotohanan. Hinahamon kita, magpakita ka ng video o nung podcast ni Pangulong Duterte na sinabi ni Pangulong Duterte na ang blanco ay ang G A A. Huwag kang sinungaling. Huwag mong lihisin ang katotohanan. Ang katotohanan ay pulo ng blanco ang Bicameral Conference Committee Report. Kanya nga sila tinatawag at nababansagan na bi-scam eh. Imagine ho ninyo, bilyon-bilyong piso, daang bilyong piso, hindi po nila binabasa yung kanilang pinipirmahan, basta ipinapasa na lang ang isang panukalang batas na kasing selan, kasing, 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 kasing selan at napakahalaga ng tinatawag nating taunang budget. Hindi na po nila binabasa. Hindi na rin nila tinitingnan na may blanco. Puros blanco po yung Bicameral Conference Committee Report. Uulitin ko, walang sino man sa aming panig, kay panig ni Pangulong Duterte, ni Congressman Sid Ungab at lahat ng present ng last Saturday podcast sa Basta Dabawenyo, walang ni isa man ho doon na nagsabing blanco ang G A A. Ang katotohanan, Yun po ay aming pagsubok sa kanila. At sila ho ay kumain doon sa aming patibong. Ang sinabi naming blanco ay yung Bicameral Conference Committee. Dali-dali naglabas ng uh, statement ang Malacanang at sinabing walang blanco sa G A A. Labanan ng fake news. Talagang lalabanan natin ang fake news mo. Talagang walang blanco sa G A A. Sagutin mo ngayon. Paano mo nabuo ang G A A? Paano mo na po nabuo yung General Appropriations Act? Bakit mo pinapirma ng General Appropriations Bill ang Pangulo, si Bongbong Marcos? Hindi mo ba sinabi na blanco yung Bicameral Conference Committee Report na nagkakahalagang daang-daang bilyong piso? Yan ang iyong sagutin. Sapagkat ang blankong sinasabi namin yung Bicameral Conference Committee Report. Pero, pasalamat sa iyo ang sambayanang Pilipino sapagkat inamin mo na hindi na blanco yung G A B at yung G A A. Ang tanong ngayon, sino ang nagpuno ng mga kakulangan pagdating sa mga blanco sa Bicameral Conference Committee? Isa ba tong babae? Isa ba tong lalaki? O grupo ba ng uh, nag, nag, uh, napapabilang sa tinatawag nating sikretong fourth chamber or fourth estate? Yan po ang sagutin ninyo at huwag kayo magpalaganap. Tutulungan ko naman ho kayo eh. Tutulungan ko kayong labanan ang fake news. Importanteng malaman ito ng ating mga kababayan, lalo pat yung naiipit ngayon sa traffic. Sapagkat alam ho ninyo, pinaglalaroan nila ang ating pera, pinaglalaroan nila ang taunan nating budget. Siniro ang PhilHealth ngayong taon. Samantalang blanco, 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 yung napakaraming line items dyan sa Bicameral Conference Committee Report. At karamihan po doon sa nadidiskubre, at marami pa hong madidiskubre, si Congressman Sid Ungab, karamihan po doon sa nadiskubre na mga blankong halaga dyan sa mga line item, uh, dyan po sa Bicameral Conference Committee Report, ay napapabilang sa mga ahensyang sa ilalim ng Department of Agriculture. Hindi ho ba kayo nagtataka kung bakit hindi matugunan ang ating problema sa food security? Kung bakit hanggang sa ngayon magtatatlong taon na sila, kalahati na ng kanyang anim na taon na termino, food security pa rin ang pinag-uusapan. Hindi pa tayo gumagraduate at hindi pa tayo gagraduate patungo doon sa tinatawag nating food sovereignty. Food security pa rin. Paano tayo magkakaroon ng food security? Eh, yinayari po yung budget ng Department of Agriculture. Kitang-kita naman doon, blanco, pagdating sa usapin ng N I A, yung National Irrigation Administration. Blanco din pagdating sa Coconut Authority. Ito po yung ating pag-usapan. Ito po yung dapat nilang panagutan.
Kay uh, Arjen, simot ang kaban ng bayan sa mga crooks. Tama yun, Arjen, pero huwag tayong pumayag. At uh, huwag po tayo maging uh, parang masanay na na ito po yung new normal. Hindi po itong new normal. Mabubutit mararangal na tao po ang sambayanang Pilipino. Hindi po mandarambong, hindi po magnanakaw ang mga Pilipino. Kanya nga po bilang senador ninyo, pinapanakala kong ibalik na ang death penalty sa kasong plunder. At ibaba po natin ang threshold ng plunder from fifty million to one million pesos na lamang. Tama po, narinig niyo ako, from fifty million to one million pesos na lamang. Sapagkat nung lumabas po itong blankong dokumento, hindi po inosenteng dokumento ito ha, ito lamang naman po ang nagiging pundasyon o basihan ng ating taunang budget, yung General Appropriations Act.